Kain tayo.
Okay sila, no?
Ayos. Kain tayo.
Eh, kain tayo.
Ah, sige, sige. Oo, upo muna kayo. Ah, Julius, bilhan mo muna sila makakain.
Su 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 soup drinks po, ma'am.
Ha? Oo, oo, oo. Saka pagkain na rin. Kahit na ano, bilisan mo. Ha?
Nakikiramay ako. Pamangkin ka ba niya?
Oo.
Madalas ka nga niya sa aking nababanggit. Mabait ka raw.
Talaga ho?
Oo.
Tapos ano po?
Marami siyang sinasabi. Proud na proud daw siya sa'yo.
Talaga?
Oo.
Upo muna kayo. Ano ba pangalan niyo?
Ako si Aling Nene.
Hmm. Tapos ano pa ang ito sa inyo?
Ang sabi niya, meron daw siyang magandang plano sa iyo at sa iyong magiging asawa.
Talaga ho?
Oo.
Nagigilty yata ako. Honey, honey, my love so sweet. Lika dali.
Oh.
Kasi to, mayroon palang magandang plano para sa atin. Itong si Uncle.
Talaga?
Oo, para sa kinabukasan natin.
Oh, ano daw? Ano daw?
Uncle. Yung auntie mo.
Auntie?
Auntie?
Eh, hindi naman bakla yung uncle ko ah.
Di ba si Magda yan?
Lalaki ho ba yun?
Babae!
Matingnan nga. Kaya nga Magda eh. Babae.
Ako naman.
Ay! Eh, ba't ganito itsura ni Magda? Eh, merong bigote!
Ay! Sino ba to?
Ay, Diyos ko, makaalis na nga. Di naman dito yung kay Magda eh.
Pambihira yun, oh. Iba pa lang pa tayong pinuntahan.
Ikaw naman, tinawag-tawag mo pa ako eh. Teka. Nasaan yung dalawa?
Ba't sa akin mo tinatanong? Di ba ikaw nagbabantay doon?
Eh, di ba tinawag mo ko?
Tinawag ba kita?
Oo, tinawag mo ko.
Tinawag lang kita. Hindi ko sinabing lumapit ka.
Time is up. Meron na kayo nakapirma dito. Ayun, tamang-tama. Di bale, hahanapin ko na lang kung sino tong dalawang taong to.
Anong gagawin natin?
Eh, yung guestbook!
Yung guestbook! Teka, teka, teka.
Eh, sandali, sandali, sandali. Hmm.
Sandali. Kami nauna sa burol ni Uncle eh.
Ah, kayo ba? Ay, excuse me lang, ano, pero iba ho kasi yung pangalang nakasulat dito, so imposibleng kayo ang nauna dito.
Hindi. Eh, kami nakapirma dyan, kaya lang nawala yung guestbook namin.
Ah, kayo, eh... Sorry, ah, yung isang guestbook. Naku, hindi naman kasi ano yun eh. Ito kasi ang official guestbook ni Don Segundo. So, walang kwenta yung isa. Pero anyway, um, okay lang naman kung gusto nyo kayo ang pangatlo at pang-apat. Okay? Ayan. Wala namang problema dun eh.
Hmm. Eh, attorney, anong pong saysay ng pagpirma namin dito?
Ah, ang mabuti pa, puntahan nyo na lang ako dun sa opisina. Okay?
Hmm. Horizon Entertainment Enterprises. Ito na nga. H E E. He. Ah, ah saan ba yung... Ah, Miss, pwede ba magta... Ah, ako
He!
Ah, ah, Miss, Miss, halika rito.
He!
Ah, Brad.
He!
Ha! Ah, Brad. Brad. He! Ah! Miss.
He!
Ah!
Ah, ikaw ba yun?
Yeah.
Hindi ka naman nagsasalita eh. Paano ko naman malalaman? Tanggap ka na, tanggap ka na. Tatawagin ko lang yung mga kasama mo, ha? Dick, Harry!
Ma'am. Ma'am?
Siya ang bago niyong mga kasama. Si...
Orot.
Urot.
Orot.
Urot, okay? Mm. Siya makakasama niyo ngayon sa paglilinis. Ituro niyo na lang kung nasan yung mga gamit. He! Sige na! Bigay niyo na lang yung masusot niya.
Ay!
Huh? Halika. Tara na.
Uy, siya nga pala!
Halika na.
Nasaan? Ah! Nasaan ang cheque ko?
Ito, ito, ready na.
May pirma na.
Meron na ho. Uh, sir, si ma'am hindi niya...
Ha!
Sir, yung voucher...
Ha!
Shirley?
He!
Brad, ang ganda ng uniforme ninyo ah.
Mm, Mm.
Para SWAT.
Oo.
Mukhang okay magtrabaho sa inyo ah.
Oo. Talagang okay.
Hmm, isa lang problema eh.
Isa lang.
Mm, yung asawa ni ma'am, si Mister Tiburcio.
Bakit?
Pag natalo si Mister Tiburcio eh...
Dalawang buwan, mm, walang sweldo.
Dalawang buwan.
Ang ibig sabihin, pati tayo damay?
Oo, oh, damay tayo dun. Impacto naman yung si Mister Tiburcio eh.
Talaga?
Impacto yun eh.
Talaga?
Oo.
Oo, nakakainit nga ng ulo yun eh.
Talagang impacto siya.
Alam mo, asar na asar ako doon.
Ako ba ang pinag-uusapan ninyo?
Oo, oh, ikaw nga.
Nga.
Impacto ka naman talaga eh.
Talagang impacto ka.
Alam mo, matagal ako nag...
Sino ba to? Sino ba to?
Tiburcio.
Ito ba impacto?
Oy, oy, ako nga pinag-uusapan.
Ay, teka, sabi mo, ito impacto!
Impacto! Mga walang hiya kayo! Ako nga pinag-uusapan ninyo!
Ay, miss, salamat po.
Mister Santos, kayo na po.
Yes po. Salamat. Maganda pakiramdam ko, Insan.
Pasok?
Mukhang tanggap tayo.
Pasok tayo?
Ayos!
Talaga?
Ayos!
Itong paper si Jefferson Chua.
Ayos!
Babalik na ito mamaya, ha?
Oh.
Uy! Anong ginagawa nitong dalawang hampas lupang dukhang maralitang dayokdok dito?
Mas lupa raw.
Excuse me? Are you talking to us? Ikaw nga maswerteng nakapasok sa marangyang opisinang to. Samantalang nakita ko sa labas may nakalagay na no pets allowed. <laughs>
Sino ba kasi nagpapasok sa inyo dito?
Eh, ikaw nga dapat tinatanong namin yan eh. Dahil ang pagbumukha mo, dapat sa kwadra. Dahil mukha kang kabayo.
Kabayo! Tigidig, tigidig, tigidig. Kaya pala nag-a-apply na rin mag-abroad kasi naghihirap na.
Dina, sabihin mo kasi sa dalawang bugok na to kung ba't ako nandito.
Ah, siya po kasi may-ari ng Solid Liquid Airlines.
Huh?
Kung saan kayo nag-a-apply.
Tara, una na tayo.
Uy! Teka, hindi pa tayo tapos. Nag-a-apply kayo, di ba? Gusto niyo magkatrabaho? Bakit? Kasi wala nang makain? Bakit? Kasi wala nang sumasakay sa bulok niyong kalesa. Guard!
Sir?
Sa susunod, pag singbaho ng kabayo katulad ditong dalawang to, huwag mong papapasukin.
Yes, sir.
Mga patay gutom na walang makain-kain pero saksakan ng yabang. Uwi!
Tara na, sir. Baka masipa pa kayo.
Uwi! Uwi!